Madre Cacao. Pamilyar ka rin ba sa puno at halamang ito? At batid mo ba na ang punong ito ay makakain din pala? Hello, what's up? Your best here. Opo, tama ang inyong narinig. Maaaring mapakinabangan bilang pagkain ang punong ito. Hindi lamang pala epektibong herbal na medisina, ay pwede rin pala sa atin. Subalit bago mo gawin yan, ay tapusin mo muna ang videong ito at ating alamin ang tamang pamamaraan ng paghahanda nito. Dahil siguradong bago lamang ito sa inyong pandinig. Ang Madre Cacao o Gliricidia sepium ay isang uri ng halamang puno na mayroong mayayabong at malalagong mga dahon. Bunga na animoy mga beans at makukulay na lila at mga puting bulaklak. Nagmula sa Central America ang mga punong ito na mabilis lamang tumubo lalo na nga sa mga tropikal na rehiyon. Kilala din ito sa ibang katawagan kagaya ng Madero Negro sa Nicaragua, Madriado sa Honduras, Madre de Cacao, Madre Cacao o Kakawate naman dito sa atin sa Pilipinas. Kilala ang puno ng Madre Cacao bilang mainam na pambakod sa mga palayan at mga bukid. Isang biofertilizer at pesticide lalo na sa mga halaman at mga daga. Madalas rin itong nakikitang sangkap sa mga shampoo at sabon para naman sa mga aso, sapagkat mainam ito para sa paglalagas ng kanilang mga buhok at nangangating mga balat. Maaari mo nga itong ilaga ang katawan, ugat at mga dahon nito at maaaring gamiting panghuling banlaw sa pagpapaligo ng mga alaga ninyong aso. Maaalis ang mga sakit-sakit sa balat at pangangati nila. Ngunit ano-ano nga ba ang ilang mga gamit ng punong ito na hindi pa batid ng karamihan? Ang dahon ng punong ito na Madre Cacao ay mahusay sa pagpapagaling ng mga katikati at ilang sugat sa balat. Ito ay mayaman din sa mga nutrients katulad ng pagiging nitong mabisang anti-parasitic, antiseptic at antibacterial. Sa tulong rin ng pagtatanim ng punong ito ay makakaiwas tayo sa madalas na soil erosion o pagguho ng mga lupa. Ang mga dahon din nito ay mayaman sa bioethylene na pwede nating isama o ilagay sa hilaw na saging upang mapabilis nga ang paghinog nito.
At ang panghuli ay pwede pala itong kainin. Subalit hindi po ang dahon, katawan o ang mga bunga nito ang ating kakainin, kundi ang mga nagagandahang mga bulaklak nito. Maaari mo itong gawing salad, prito, torta at gawing gulay. Kunin lamang ang mga bulaklak nito, alisin ang mga sepal, at saka kunin lamang ang mismong mga petals nito. Pakuluan ng ilang minuto hanggang sa maging kulay puti na. Lamasin o pigain ito upang maalis ang katas at maaari mo na ngang iluto sa putahing nais mo, gaya ng tinorta, minatamis o bilang vegetable salad. Isang mahusay na medicinal flower ang bulaklak ng kakawati na mayaman sa mga medicinal properties at mainam sa pagpapagaling at panlunas ng mayroong mga butlig sa balat, paso, sipon at maging lagnat. Ngayon ay batid mo na na maaari din palang makain ang bulaklak ng Madre Cacao. Samantalang hinahayaan lang natin itong mahitik sa mga dulo ng puno nito. Hindi lamang pala ito magandang pagmasdan, ay pwede rin palang pakinabangan. Ngayon mo lang din ba narinig ang kaalamang ito? Comment ka naman ng yes sa ibaba upang patuloy tayong magtampok ng mga kakaibang kaalaman na kapupulutan ng aral. Hello, what's up? Your best here. Ikaw ba ay isang diabetic at labis na namomroblema dahil sa mataas mong blood sugar? Kung ganon, ang videong ito ay para sa iyo. Dahil ngayon ay kapanahunan nga ng pamumulaklak ng ilang mga piling puno at mga halaman. Ito rin ang panahon na dapat mong abangan, sapagkat ang paborito mong gulay na malunggay ay hitik na rin sa bulaklak at nagsisimula na ngang mamunga. At kung ikaw ay isang diabetic, angkop nga sa'yo ang mga bulaklak nito. Kaya naman halika at ating alamin kung papaano nga bang gagamitin at pakikinabangan ang mga natatanging bulaklak na ito ng puno ng malunggay. Ang malunggay o Moringa oleifera ay isang klase ng puno na mabilis lumago sa hanay ng Moringaceae. Ang halos lahat nga ng bahagi ng punong ito ay kapaki-pakinabang mula nga sa ugat, dahon at mga bunga nito. Subalit, natikman mo na rin ba ang mga bulaklak nito? Dahil kung ikaw nga ay maraming nararamdaman sakit sa katawan, baka ang bulaklak na ngang ito ang inyong kailangan.
Ang bulaklak ng malunggay ay mainam na source ng vitamin A, calcium, vitamin C, potassium, iron, amino acids, at nagbuboost nga ng ating immune system. Napakahusay rin na panlunas nito para sa nanlalabong paningin. Mahusay rin ang bulaklak ng malunggay sa pagpapanatili ng malusog na mga buto at nakababawas nga sa mga pamamaga o inflammation sa ating katawan. Ang mga bulaklak nga nito ay mayroong malambot na texture at lasang maihahalintulad sa lasa ng kabuti. Kung madalas ngang sumasama ang inyong sikmura, ay mainam na isangkap ang bulaklak ng malunggay sa inyong mga lutuin. Mainam itong lunas sa mayroong constipation, bloating, gastritis at ulcerative colitis. Mainam rin ang pagkain nito upang mapasigla ang kondisyon ng inyong buhok at maging maganda ang tubo nito. Noong unang panahon nga ang bulaklak ng malunggay ay inihahain madalas sa mayroong mga sakit upang mapabilis ang pag-recover nito. Mabuti rin para sa kalusugan ng ating atay ang gulay na bulaklak ng malunggay. At higit nga sa lahat, nakapagpapababa o nakapipigil ito sa pagtaas ng blood sugar at upang makaiwas tayo sa pagkakaroon ng diabetes. Maaari mo itong gataan, igisa, at ihalo pa nga sa ibang gulay o kaya naman ay sa isda. At maaari mo ring gawing regular tea. O hindi ba't kapakipakinabang ang bulaklak ng malunggay? At napakarami pa palang malulunasan. Kaya habang season pa nga nito, ay kainin mo na ito at subukan. Ikaw, nakatikim ka na rin ba ng gulay na bulaklak ng malunggay? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES T V, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES T V, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES T V. Dito yan sa BHES T V. Dito yan sa BHES T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong.